So, what's up guys? For today's video, ay nagluto ako. Nagluto ako ng ulam. So, papatilawin ko yung, papatikimin ko yung kapatid ko ng ah, niluto kong ulam, ng sabaw. So, tara. Kuha tayo. So, kuha ko ng asin. Papatikim ko sa kapatid ko naglalaro ng uh, Crossfire. So, halo-haloin muna natin. Halo-haloin. So, halo-halo lang natin. Pa-prank ko yun kasi naglalaro lang karate. So, tara, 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 tara. So, yun. Punta na tayo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Je, tilaway ko na, Je. Sakto na bang lasa, Je?
Ah, pwede lami ah.
<laughs> Ano man? Uy!
Parat.
<laughs> Uy, lasa?
Parat.
<laughs> Ayun, oh, na-prank.
Ay, ako naman nagyana.
<laughs> Hmm, so, shout out, shout out sa mga nagduwa.
Tawagin.
Oh, si Dinan og si Christian.
Ah, pwede ba duwa ah?
Christian ka? Oh, di pa dire si
Og si Dimdim. Patrick. Shout out.
Oh, shout out, shout out sa tanan.
Uy, Poxy. Ha.